Payat at maliit ang 5 taong gulang na si Angela kumpara sa kanyang mga kaedad. Siya ay kulang sa timbang at malnourished, kaya't puno ng pag-alala ang kanyang ina na si Luisa.
Mayroon po talagang pagkakataon hindi ka, wala kang isaing. Yung inuulam namin asin. Natural po, papayat po talaga sila pag wala po silang nahihigop na sustansyang pagkain. Kung bagoong lang ng bagoong, malungkot talaga pag nakikita ko ng ganun. Sabi ko, hindi ko talaga maikuan, madam, na maipaliwanag.
Pagsasaka ang isa sa mga kabuhayan ng kanilang pamilya. Dito rin kumukuha si Luisa ng kanilang pangkain. Ngunit nang dahil sa bagyo, nasalanta ang kanilang mga pananim.
Hindi ko alam kung saan kami mangunguha ng pagkain namin. Sabi ko, Lord, ikaw na po bahala. Nagkakatiwala ko sa'yo lahat.
Naglunsad ang Operation Blessing ng Bless a Child program para sa mga katutubong bata na tulad ni Angela sa Castillejos, Zambales. Sa loob ng isang taon, makatatanggap sila ng mga masustansyang pagkain, libreng medical check-up at school supplies.
Nung nagkaroon po ng medical check-up, binigay po sa kanya yung sa gamot po niya na UTI. Yung sa result niya po, nakita na po yung pangalawang kwa niya. Okay na po yung result niya.
Nagsagawa din ng training ang Operation Blessing para sa mga nanay na nag-volunteer upang matuto silang magluto ng masarap at masustansyang pagkain gamit ang mga gulay na kanilang pananim. Nakatanggap din sila ng libreng check-up at medical assist. Dito rin nasimulang gamutin ang karamdaman ni Luisa sa thyroid.
Bless na bless ako, masaya kasi yung ina-assist ka, na asikasong asikaso ka.
Matapos ang 7 buwan, kitang-kita na ang pagbabago na dulot ng programa kay Angela.
Kumbaga maliksi na siya. Alert, yung kung maglaro siya talagang kitang-kita ko na masaya. Yung buto niya talagang strong. Oh, ang laki ng improve ng anak ko. Kaya sabi ko, Lord, napakabuti mo po sa buhay namin kasi hindi niyo po kami pinabayaan.
Maraming salamat po. Mahal ko po kayo.